Backflip. Ito guys ay para sa backflip, no? So pag short press mo ito, magpa-backflip yung drone. Welcome back guys sa aking channel, no? James Rides Moto Vlog. So pag-usapan natin yung kadugtong ng ating background review nating drone na Z908 Max, no? So papakita ko lang sa inyo guys yung remote, kanyang remote control. Yan. So itong Z908 Max na drone guys ay halos magkapareha lang ng mga karaniwang drone yung kanyang remote, pero yung button niya guys ay meron ng pagkakaiba, no? Katulad nito, yung button niya guys, ito ay meron siyang automatic take off, one press take off, tapos pag piniris mo ito, pinindot mo ito, pangalawang pindot ay magla-landing siya, no? Tapos meron siyang headless mode button. Ito pag i-short press mo, tapos pag i-long press mo naman ay magiging home return button siya, no? So ito naman guys ay meron siyang tinatawag na pag i-short press mo, ito ay correction button. Itong correction button guys, na halimbawa lumilipad yung drone, tapos napansin mo na parang hindi mo makokontrol sa remote or parang kusa siyang lumilipad na kahit saan, no? So ito i-short press mo lang at saka hihinto yan sa paggalaw, no? Tapos hanggang sa i-maneuver mo na siyang dahan-dahan para makabalik siya sa tamang posisyon, no? So yan. Then ito naman guys ay para sa kanyang speed, no? So meron siyang slow, tsaka medium, tsaka yung fast, no? So yung mabilis. So i-short press mo lang guys hanggang tatlo yan. Tapos pag i-long press mo ito naman ay mamamatay yung kanyang mga ilaw ng drone, no? So ito naman yung para sa obstacle avoidance. I-long press mo lang na ito guys, tapos magbe-beep na yung remote mo, saka gana na yung obstacle avoidance sensor ng drone. So ito naman guys ay para sa ano nga ba ito? Backflip. Ito guys ay para sa backflip, no? So pag short press mo ito, magpa-backflip yung drone. Pag pinaabante mo, mag-backflip siya. Tapos pag left move naman siya, ganun rin mag-backflip siya. Left, forward, backward, at saka side, mag-backflip. Pero tatumbling yung drone. Ito naman yung para sa camera. Ito sa kanyang camera guys, no. Position taas baba. Tapos ito naman yung sa video. Pag ito i-short press mo ay kukuha ka lang ng picture, magte-take photo lang siya. Tapos pag i-long press mo ay magre-record siya ng video. So halos kapareho lang ng mga karaniwang drone, pero hindi siya katulad ng mas mamumurahin tong drone na iba yung mga pindutan dito, no. So ang masabi ko naman sa drone ito guys ay ito talaga yung mas maganda sa beginner kapag meron na kayong afford na budget, no. Kasi yung design niya nito guys ay kinokopya lang yung pang professional na drone, no? Kasi ito yung Z908 Max ay kinopya niya yung DJI Mini 3 na drone, no? So kaya sa mga beginner guys, wala kayong bumili, at saka kung kaya nyo namang bilhin ito, ito na guys mas maganda kasi yung appearance sa drone na ito ay halos haling tulad siya ng mamahaling drone, no? So yan lang guys. Tapos yung link nito guys sa shop ay lalagay ko sa next video natin, no? So kasi ito yung part 2. Tapos pag-usapan natin kung ano yung nangyari doon sa next video. Kaya lang guys, salamat sa inyong panonood. God bless.